Hi guys! Buongiorno! Kami ay natutuwa dahil nakaraos kami itong taon na ito. Dahil ito nga po ang kanilang huling pasok sa eskwela. At ito nga ikinukwento ni Nina na gumawa daw siya ng kanyang travel journal for the whole summer break. Abangan niyo po ang aming summer adventure at idadalhin po namin kayo ibang lugar.
Sa iba't
Ayan, excited na ang ating Nina Banana na pinapakita niya ang mga pages na kanyang pupunuin sa buong summer break.
Sana all.
Hi guys, this is my travel journal plan. And right now it's all empty, so I can fill it up with summer adventures. Come with me. Down.
Buongiorno.
Buongiorno! Happy last day of school!
Happy last day of school.
Bye! Nina! Enjoy your day, Tatay Nimo.
Ciao, thank you, sir.
Ciao, Salvatore Serena. Ciao! Ciao!